Pinakagusto ni Henry sa babae yung workaholic. Kapag tungkol kay Henry, ang bilis-bilis mo, nagme-makeup ka na agad!
Pare!
Unahin mo yung toothbrush!
Saan ba si Joanna?
Dancer. Ay, freebies.
Ayun si Henry, oh.
Ginagawa mo dito?
Magiging waitress. Bakit?
Wait, wait, rest. Oh, ano ito ka?
Dito kayo.
Ano si Yayoy sa amin? Ikaw din? Ano to banding? Ito ka, Jay. Ikaw magtitake ng orders, ikaw maglilinis, ikaw din magkakashier.
Ha? Oh, nilinis ko ba to, pre?
Mag-makeup ka lang eh. Kasi order ng fries!
Yung order doon ng pre.
J J! Napakakulit mo! Hindi sa'yo yan! Ay. Hoy, doon ka sa labas, maghanap ka ng customer. Nasa si J J? Tang, sabi nang ilagay mo sa likod dyan. Eh, sige, dyan ka lang ah.
Oh.
Hoy!
Uy.
Huwag nandito ka.
Bakit yung bakit nandito?
Sinusundan ka pa eh, oh.
Ikaw, bakit nandito? Sinundan mo na naman ako!
Di ba ito ang kaway mo? Ha? Maangas ka? Ha? Di ka ba natatakot sa akin?
J J, hindi ka na naman naghilod ng tiyan mo ah.
Ano natatakot sa'yo? Dito kayo may-ari nito, bakit?
Hoy, ang kanito yan, may-ari niyan.
Tama, tama yan. Ah, pamangkin natin yan.
Pinalayas ko ba yan?
Pumunta lang ako dito para magkape. Total, nandito na naman kayo lahat. So tayo humingi na sorry. Sorry, ha, sorry. Sa ginawa ko.
Hindi ka dyan.
Ako na, ako na, ako na.
Ilan order mo?
Nang po.
Sampo.
Mm-mm.
Nagpalibre sa ex, oh. Payag ka dun. <laughs>
Walang mali siya pa. Ito, ano ba gusto ni Joanna dito?
Ha?
Ah,
Hindi niya alam. <laughs>
favorite mo to?
Oo.
Di na yun yung favorite mo. Pumasok dun sa loob.
Parang nagsiselos ka. So, ba, parang, teka lang, ano na ba status yung dalawa? Ligaw mo na kasi.
Eh, ano? Hindi ka naliligaw. Hindi naman kayo.
Na.
Joanna, pwede ba itang ligawan?
Yes. Yes.
Grabe naman. Yes.
Mal maliligaw pa lang, wala pang yes
Ah, ligaw na lang.
Ikaw lang.
na ano, sagot. Ligaw pa lang.
Natuwa lang ako kasi ang tagal ko tong inintay.
Si Henry, official manliligaw kay Joanna. Ito nga, pupunta sa bahay nila Joanna kasi si Yayoy tumawag. Kailangan daw niya ng tulong para sa, ano, sa shop ng kuya niya. Kaya ko sana tulungan kasi waitress for a day. Diyos ko, pagod na ako, mag-waitress pa ako. Pero nangako sila ng isang pang milk tea sa akin, kaya okay lang. Hindi papayag na ako lang mag-isa, pre! Alas tres na, gumising ka na dyan.
Oh, bakit?
Tumawag si Yayoy.
Ano naman na?
Kailangan daw ng tulong, pre.
Pre, wala akong pakialam. Diyos ko, puyat na puyat ako naman. Huwag mo na ako idamay dyan.
Kailangan nila ng waitress, pre.
Pre, puyat ako. Diyos ko, wala pa akong tulong.
Ayaw mo. Ang pinakagusto ni Henry sa babae yung workaholic. Yung willing magtrabaho ng regular job. Tingnan mo, kapag tungkol kay Henry, ang bilis-bilis mo, nagme-makeup ka na agad, unahin mo yung toothbrush!
Pare! Oo, ma mabilis na lang yun, pre. Ito, oh.
Samantalang ako, sampung taon mo na akong best friend, isang hirat ayaw mo. Pag si Henry, ang bilis-bilis mo, nag-makeup ka agad, wala kang toothbrush, walang ligo.
Pre!
Kapal, kapal. Umiinit ulo ko sa'yo, hindi na kita pagbibigyan kahit kailan.
Baka... Nakakatampo yung mga ganitong babae. Hi. Napakabilis. Tingnan mo, bilis mo ah.
Ano ba?
Bilis mo na, una ka pa sa akin.
Ano ba ilalagay sa waist?
Tingnan mo, pag ako, pag ako, bagal-bagal.
<laughs>
Sabi ko lang nagsunenri ng
Pare!
Laguna.
Laguna. Okay, sige, sige.
Oh, oh, nalalapitan ka. Nagpahatid ako kahapon sa Jollibee, ten minutes away, ayaw mo.
Pare kasi!
Ano?
Mahal naman kita eh. Pare, okay na yun.
Ano?
Pagbigyan mo na ako, love.
Ano mala... Ano?
Mahal naman kita eh. Pagbigyan mo na ako, love life to. Love life.
Ako ba talaga?
<laughs> Pare naman eh.
Dito na kami, ang bilis. Wala pa thirty minutes. Nakakaloka. Buksan mo yung bintana. Wala ko pakialam sa'yo si Yayoy. Dito na kami. Ah, naka-uniform pa kami. Twinny-twinny, oh.
<laughs>
Oh, dancer.
Ba't kasama ba si Joanna?
Ay, freebies. Ayaw mo ba? Alam nga ako mahihirapan lang. Basta...
Ayaw mo ba?
Andiyan ba si Henry?
Oo.
Oo naman, kayang-kaya ko.
<laughs> Kailangan mo tulong, di ba? Ano ba yung tulong? Dalawang babae na to.
Sa'yo tulong, boss. Naniniwala ko dyan. Eto parang disgrasya eh.
Oh. Kasi nga may iaabangan siya. Magpapakita ng gilas yan. Feeling ko.
Promise yan, ha?
Oh, promise yan. Kayang-kaya ko yan.
Di ba naka-shorts pa siya, oh.
Sige, go.
Samantala ko naka-jogging pants. Diyos ko. Diyos ko. Tara na, tara na.
Sige na. Tara na. I'm so excited.
Excited?
<laughs>
Excited ka mag-waitress? Talaga?
Siyempre, pagsisilbi ang...
Hoy, alila ako ni Yayoy for a day.
Andito ako sa tabi mo!
Unli milk tea ako dyan pagkatapos siya nga. Ikaw hindi.
<laughs> Ay, wala lang ako.
Oh, wala ka lang.
Andyan si Henry eh.
Freebies ka lang.
<laughs>
Nakakalok.
Andyan naman siya eh.
Labor Day kasi ngayon, kaya parang pinayagan ko si Yayoy. Okay, Labor Day ha. Labor Day. Labor Day. Labor Day, naka-shorts ka.
Abi, malay ko ba?
Labor Day. Grabe, ang init. Talaga, willing ka talaga magtrabaho.
Pare, ah? Yes, of course.
O, sige, go.
Excited na nga ako eh.
Punta na lang aircon. Excited mag-work?
Oo.
Ikaw? Talaga ba?
Oo.
Hey, ready na kami for the labor.
Napangawakan nyo.
Asan si Henry?
Teka lang, pwede magpahinga? Tagal ng biyahe, oh.
Asan si... Ayun si Henry, oh.
Ginagawa mo dito?
Magtatrabaho! Magiging waitress. Bakit?
Wait, waitress.
Trabaho?
Oh, pre! Eto na.
Payagan mo mag-waitress, ganyan suot. Pre, naka-jogging pants ako, oh.
Pre, ito na yung... Pre, ito na yung panibagong ano, modern.
Parang sa bar magtatrabaho, hindi dito.
Pare.
Suot mo.
Hayaan mo na, wala tayong choice. Kung gusto mo magpalit kayo, sa'yo yung short.
Huh.
Okay, problemahin ko pa ba yan?
Aralin mo na yung mga ano.
Agad-agad? Oo. Di ba kaya mo? Oo, oh, kaya ko.
Oo.
Kaya ko.
Kaya niya yan.
Pag di mo kaya, ha?
Mamaya mareklamo pa tayo ha, sa mga customer.
Sliding door yan.
Baka mareklamo tayo niyan.
Bibilisan mo. Kailangan magaling ka magtrabaho. Kailangan masipag.
Kaya mo ba ten orders one at a, ano, at a time?
Kailangan mabilis.
Ten orders?
Sa buhos pala.
Oo! Oo! Kaya ko.
Oh, kaya mo pala.
Aralin mo yan, mamaya, re-review ko mamaya.
Kaya niya yan. Briefing!
Kaya mo na yan! Ang dali-dali eh.
Oo, sige, kayang-kaya ko to.
Kaya.
Basic.
Kailangan daw maglinis muna, pre.
Linis?
Oo.
C R muna marumi C R, boss.
Waitress?
Oo, yung C R, no?
Boss, yung C R panis pa.
Okay.
Oo, yung C R.
Pare, waitress ako.
Oo, all around, no waitress.
All around.
Sige na.
Walang janitor dito, tsaka janitress kasama niyo sa trabaho mo.
Sige na! Ano ka ba? Freebies ka na nga lang, di ka pa magtrabaho ng maayos.
Ay, ayaw mo ba?
Hindi. Asan yung ano yung malinis?
Kasi panlinis, ayan na dyan.
Diyan na sa loob lahat. Diyan yung ma'am sa may ano ah. So, yung ilaw.
Oh, di ba? Di ba? Bodega yon, di naman C R. <laughs> Pupo talaga.
Oh.
Nakakapagod tingnan si Joanna, no? Parang di niya alam yung ginagawa niya. <laughs> Parang, hindi niya alam.
Actually, hindi niya ata talaga alam.
Okay, natin na para kay Henry. Ah, ano ito ka?
Dito kayo.
Nagtutulong si Yayo sa amin. Ikaw din?
Huh? Bibigyan daw niya ako milk tea. Kaya ako pumunta eh.
Ano to, banding? In-invite mo lahat?
Kailangan ko lang tulong.
Tulong!
Labor day eh.
Tulong! Labor Day. Ay, teka lang.
Tulong?
Lilibre ka ng milk tea ngayon? Ngayon lang?
Oo, sabi, sabi niya.
Sa akin buong isang taon?
Ngayon,
Ba't ganun? <laughs> Depende sa tao. <laughs> Hindi kanya favorite. <laughs>
tutulong pala ako?
Ang bilis ka na doon. Ang bilis ka na tutulungan si Henry. Bilisan mo na.
Boss, one time lang yung milk tea niya, small pa.
Ha? <laughs> Small lang yung milk tea mo, ah.
Siyempre, baby ka pa.
<laughs> Bilis ka na, bilis mo. Diyos, Joanna.
Nakakarami ng pimples eh pag malaki.
<laughs> Boy, ikaw.
Oo. Pangmalakihan nyo sa amin. Ito ka, Jay. Ikaw magtitake ng orders, ikaw maglilinis, ikaw din magkakashare.
Ha?
Wala.
<laughs> Ano nakakagulat doon? May nakakagulat ba doon?
Oo.
Kailangan ano?
Sabi niya, bililibre niya ako pag lilinisin pala ako.
Kaya nga yun nga yung, ayun nga yung ano yung sahod mo eh.
Oy, that's what friends are for, ha?
Ano yun? Ang layo nito, no?
<laughs>
Biyahe ko dalawang oras. Pag lilinisin mo ako?
Mamamaya ka dalawang oras para sa libreng milk tea?
Oo.
Parang ayaw mo, ha?
Eh, sabi niya eh.
Oo, matagal na tayo magkaibigan since twenty thirteen.
Oo.
Parang ayaw mo.
Paglilinisin mo ako.
Ayaw mo. Ayaw mo, Jay.
Ayaw mo ba?
Ayaw mo, Jay.
Kailangan yun.
Oh, sige na.
Sama-sama tayo.
Sige na, ganun din yan eh.
Ganun din yan, no?
Dito na ako eh.
Oo. Okay, okay, palit ka na doon. Gusto mo?
Hindi na.
Yung buhok mo parang bunot ah.
Yay! Milk tea small. <laughs>
Huwag kang mag-alala.
Okay na. Kanina pa ako dito. Di na ako natutuwa. Ang dami-daming umorder, oh.
Asan na ba yun? Parang kanina pa.
Kanina pa sa C R to, eh.
Wala, nag-ayos lang ako ng ano. Nilinis ko ba to, pre?
Mag-makeup ka lang, eh.
Hindi.
Ayusin mo na yung table.
Dami naman ito.
Oh, nakatingin si Henry.
Hindi, okay lang.
Kaya mo ba?
Okay ako.
Kasi order ng fries kanina pa yon.
Ah, wait lang naman.
Kasi order ng fries. Kasi fries.
Order doon ng price.
J J! Napakakulit mo! Hindi naman sa'yo yun. Ano
Kanina ba hinahanap ng customer?
Ano ka na eh? Sa Ala ko.
Hindi sa'yo yan!
Pengi daw eh. Eh, ano na, ano na? Anong pengi?
Si J J parang gag.
Sorry. Sa customer yun na yun nag-aantay.
Ano, mahaba pa yung natin.
Sabi ko, tulong. Sabi ko, tulong.
Sino magbabayad ngayon yan?
Ikaw?
Ako ngayon. Hi.
Wala akong pera eh. Wala na, kalahati na oh.
Eh, tabi mo na yan. Magluto ka ng bago.
Okay.
Ala na, abonado na ako agad. Isang araw pa lang.
Sir, wait lang ah, yung order nyo ah, na hulog.
Okay.
Eh. Tingnan mo, pabebe pa magpunas.
Pre!
Nakakainis.
Kanina pa yan ah.
Pre, sabi mo dalawa tayong waitress.
Hoy, kanina pa kilos ng kilos yan.
Oo, ako yung taga-bunga nga. Bakit? Ako yung trabaho ko.
Baka may darating na customer, di pa nalilinis yan.
Tsaka Diyos ko, di ba nagpapa-impress ka kay Henry? At eh, binibigyan ka na nga ng pagod, maglilinis ka eh.
Isipin mo, pumasok ka sa C R umaga pa.
Hoy!
Gabi na!
Gabi na.
Alam mo kung bakit? Nag-makeup pa! Nag-retouch!
Pare!
Oh.
Natataranta na ako!
Natatalanta ka ten minutes, fifteen minutes, isang table.
Baka ano, mapunasan din ako ng basahan yung ano dito.
Kain ng kain ah.
J J! Puta, kakakulit mo naman.
Nagpiprito, nagpiprito na. Nagpiprito na ako. Wait lang.
Ay, ang mukha yan, parang kahit ako ako order sa'yo, kadugyot.
Sorry, Pon!
Ano ba kinain mo?
Napinakasila ko ng oras.
Fries o shumod?
Hi!
Ano? Fries ang puto.
Yung mga tigil yung tiyan ko ah.
Ano, kaya ka nagkakaroon ng abs sa mukha eh.
Ang tagal mo naman.
Ito na, ito na. Pat...
Grabe ka lang maglinis, thirty minutes.
Paparka.
Hindi wala na nga customer, nagkaano ka ba? Kinakabahan ka ba? Nakakapikon na sa totoo lang.
What do you want?
Sabi ko sa'yo, ikaw na lang eh. Lalo na disaster.
Coffee? Milk tea?
Sumikip lang tayo. Coffee, milk tea, or me?
Baka ka.
Hoy! Hoy, doon ka sa labas, maghanap ka ng customer. Nasa si J J. Puro ko, narinig ko yun, coffee, milk tea, or me.
Pare, ngayon lang ako nag-rest.
Walang coffee.
Ano lang naman eh.
Sa kape, tanong, kinikilig ka lang eh.
J J na si Arte.
Parang kanina pa yun ah.
Kaya pa sa C R yun ah. Parang ano nasa C R yun ah. Tang, sabi nang ilagay mo sa likod diyang...
Dito na. Deserve na lang yan.
J J, kabaho-baho dito, nakakakain. Sige, diyan ka lang ah, huwag kang lalabas dyan.
Uy!
Oh! Puro ako itang trabaho.
Uy.
Wow, kapal naman ang mukha mo, puro ka nagtatrabaho talaga.
Nag-pass out na ako!
Ah, maghanap ka customer sa labas. Short-short ka pa. Tanggalin mo yung shorts mo! Paano ba ito ilak? Oh, ang pagbubuksan yan. Ang ganda mo dyan. Tang... Yung pilik mala nito, siguro ten times na na-recycle. Tingnan mo, humihiwalay na, oh.
Humihiwalay. <laughs>
Diyos ko. Gusto mo yan? Ginusto mo yan?
Ano ba dyan?
Oo, tingnan mo, ubos na, tsaka ka lumabas. Ikaw, tang... Tingin ka na sa mami. Ka. Tingnan mo yung mukha mo, parang naputukan.
Linis. Hindi ko kumakain.
Tingnan mo, oh.
Alam mo, sa lahat ng labor, labor day, ito yung disaster. Sorry na. Oo.
Ibang Labor Day yung alam nito eh.
Oo. Tinan mo, Labor Day, tas sa four cycle na pilik mata ko. Ayan, gusto ko y- Ayan, very good. Sige, go. Gawin mo yan. Ang ganda mo dyan. <laughs> Pagod ka agad, yung lashes mo, oh. Pagod na pagod.
Pre, pagod naman talaga ako.
Isang table pa lang nasikaso mo, pagod ka na agad.
Ang dami kong binasa.
Boss, naniwala ka pagod dyan o nag-iinarte?
Kahapon ka nagkulong sa ano?
Narinig kita! Coffee, tea, or me? Yun yung sinatanong mo kay Henry, di mo customer si Henry. Ayun na. Ang customer ka mag-asikaso dyan. Yes, sir.
Oh.
Uy!
Uy.
Ba't nandito ka?
Roy si Henry, Henry si Flo.
Damit mo, nilabhan ko na yun, nanyo mo.
Wait lang. Sino ka?
Ikaw kung sino ka?
Ex niya bakit? Ikaw, sino ka ba?
Stalker niya, bakit?
Dalawa yung favorite mo. Ah. Pal. Mas matanggalin kita sa buhay niya ngayon eh. Aray!
Ano ba yun? Henry, ano ginawa mo?
Ano yun? Sinuntok ako.
Wala akong ginawa dyan.
Alis ka na nga.
Uy.
Ba't nandito ka?
Bakit yung bakit nandito?
Sinusundan ka pa oh!
Eh, ikaw ang bakit nandito? Sinundan mo na naman ako?
Ikaw susundan ko? Susundan ko kayo?
Hen...
Ang
Henry, sinundan mo naman
Excuse
layo-layo nito sa
ako!
me!
inyo.
Ikaw pinakayokong ex niya, no?
Oh, ba't nandito naman kayo? Ikaw sino ka naman?
So, ba't dito ka? Sino ka?
Dito ako, magkakape ako. Bakit?
Di ba ito ang kaway mo? Oo, oh, yun yung si Joanna eh. Siya?
Pasok ka.
Maangas ka, ha? Maangas ka. Ha? Maangas ka? Ha? Hindi ka ba natatakot sa akin?
J J, hindi ka na naman naghilot ng tiyan mo, ha?
Ano natakot sa'yo? Ano nga, nag-aangas ako.
Ano?
Nandito ka, tol.
Ano ngayon?
Angas meron dyan.
Ha?
Ano kasi
Ano?
Nandito ka.
ginagawa mo dito?
Ginagawa ko dito?
Dito kayo may-ari nito, bakit?
Ha?
Dito mo!
Dito mo?
Kapatid ko may-ari nito eh.
Hoy, kapatid ni Yaya, may-ari niyan!
Oh.
Hindi, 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 hindi. Tama, tama, Yay. Ah, pamangkin natin yan. Hindi mo na madalas nakikita kasi yung last na family gathering, may kid ka ata noon.
Dito ko yan.
Kaya nung dumating siya, wala ka.
Isipin mo yun?
Tama, pamangkin natin yan.
Pamangkin mo yung ex ni Joanna? Hindi mo sinabi.
Tito pala kita?
Hindi ko alam. Ngayon ko lang nalaman.
What?
Pinalayas ko pa yan.
Yan, sinasabi ko sa'yo eh.
So, ano, paano? Yeah. Wait lang, wait lang, wait lang.
Wait lang pre, pero ano talagang ginagawa mo dito? Ano pakay mo?
Eh, actually, hindi ko talaga alam nandito kayo.
Kakape?
Pumunta lang ako dito para magkape. Hindi ko talaga, ba't ko kayo susundan? Pero, wait lang.
Kaya mo ka?
Total, nandito rin naman kayo lahat. So, ano, so, na yung humingi ng sorry.
Sa kasalanan mo.
Oo, oh, sige na, sige na.
Kasalanan niya, di ba?
Kasalanan ko na, kasalanan ko.
Sabi ko sa'yo, ikaw kasi.
Ako na naman.
Kasalanan ko na. Sorry, ah, sorry. Sa ginawa ko. Gusto kong humingi ng patawad sa inyo about sa nangyari last time. Sisisi. Mali yun, mali yun. Mm. Sa'yo din, hindi ko alam na dito pala kayo sa...
Kamag-anak pala tayo.
So, pamangkin mo pala siya.
Alam, alam eh.
Ngayon, alam ko na.
O, tropa tayo.
Ah, wait, so, ha?
Tropa kami.
Friends na lahat?
Friends na lahat.
Oh.
Oo.
Ganun din eh.
Tropahin na natin.
Eh, nag...
Ang bait naman eh.
Ah, sorry talaga ako sa lahat ng ginawa.
Akala ko maangas eh.
Okay, dahil tropa niyo kayo mag-serve. J J, ano ba? Inuna mo kasi mag-angas kaysa maghilod eh. Tingnan mo itsura mo.
Kaya sorry na.
Pre, customer na siya.
Oo, kayo, kayo mag-serve dyan.
Ah, sir, oh.
Customer na pala.
Order ka sampu.
Oh, sir. Order ka.
Gusto mo mag-ayos tayong lahat? Orderan mo lahat.
Order mo.
Yun! Buti na lang!
Yes, ilibre mo kami lahat.
Libre mo kami.
Sakto-sakto, gutom ako ngayon.
Ah, uh, order ako ng ano, kahit dalawa lang.
J J, isuot mo ang damit mo. Ano ba naman yan?
Oo! Oo.
Nakawalan tayong customer, kakaganyan ni.
Eto na.
Assist, assist, assist. Kayong dalawa, assist nyo.
Baho tingnan eh.
Ah, sir, sir, anong gusto mo? Lahat? Pili ka lang dyan.
Ako na, ako na, ako na.
Okay, sige. Um, okay.
Nahingi ka ng sorry. Hindi ka na magugulo kay Joanna.
Hindi na, hindi na. Okay na, okay na.
Okay? Sapang lalaki ha.
Tol, gusto ko naman.
Oo, oh, maganda. Orderin mo lahat.
Ah, sige, uh, order ako ng... <clears throat> Ito, kasi masarap to eh, ah. Isa ako ng Puto Biñan Milk Tea.
Pati isa lang, limayin mo.
Wait lang, <laughs> wait lang, pre. Ah, uh, isa ako nito, then kayo kung may gusto kayo, order nyo na sa, sa akin na, sa akin na.
Sagot mo lahat.
Okay, sa akin.
Ilan order mo?
Sampu.
Sampo.
Mm-mm.
Nagpalibre sa ex, oh. Payag ka dun. <laughs>
Ah, hindi, ako na, ako magbabayad doon, ako magbabayad.
Sampu order mo?
Hindi, hindi, sige, ako na. Walang, ano, walang, walang mali siya, pare.
Nakikipag, nakikipag-ayos
Nagpa-order sa ex.
Ma, walang mali siya. Ako na, ako na.
na, di ba?
Oo.
Nakikipag-ayos na.
Oh, hindi, ako na nga, walang mali siya.
Oh.
Sige, kahit, kahit sino sa inyong order, ako na ang bahala. Kahit ilan ba yun.
Ikaw na lang pumili, ikaw na lang pumili.
Okay. Hindi, sige, kung ako
Nice one.
Alam mo kung ano gusto ni Joanna?
mapipiliin, hindi ko matimala. Ano?
Alam, alam mo kung ano gusto niya dyan?
Alin, alin, alin.
Hindi, alam mo nga ba?
Hindi kasi, hindi ko kasi nagdadala eh.
Ayaw magsabi. Alam niya favorite ni Joanna.
Nahihiya, baka nahihiya eh.
Ito lang, ito lang.
<laughs> Oh.
Sige, ano lang, pare na lang.
Pare!
Ikaw, ano ba gusto ni Joanna dito?
Ha?
Total, mas nakakasama mo siya.
Hindi niya alam. <laughs>
Ayan.
Pre, nakikipag-ayos na, pre.
Teka lang, teka lang, teka lang. Humahaba na yung order ka na lang.
Oo nga pala. Sorry na, sorry na. Hindi kasi, nakakatawa kasi eh.
Order ka na lang.
<laughs>
Masyado na humahaba eh.
Ayun
Dito ka
Oh, wala na.
na nga.
para kumain, di ba?
Sige na, okay na. Umupo ka muna. Umupo ka muna, oh.
Okay, kuha naman dyan.
Ayun na,
Customer ka
Buka dito.
isa lang sa akin din.
naman eh. Okay na yan.
Sa'yo na bahala.
Buka dyan, buka dyan.
Ikaw sa isa.
<laughs> Shotgun?
Nakikipag-ayos no?
So,
Oo nga.
Ano mo, sampu?
Hindi, nakikipag-ayos siya.
nandito kang anak kay Kuya Berting.
Nakikipag-ayos lang.
Ang ba't tuwan-tuwa ka?
Hindi, syempre, libre. O, diba, libre? Lahat tayo, lahat.
Hindi ako maliligo sa'yo.
Tayo, lahat.
Hindi ako maliligo sa'yo.
Ah, okay. Ako ka pala ni Lola Minda.
Bakit? Ba't ako?
Kumain na dun.
Ba't ako na naman?
Mag-serve ka na. Hmm.
Sige po, ah, uh, pawait na lang po ng order.
Puro kalahon eh.
Adi, kanino kang ano?
Okay.
Apo.
Sir, eto na po yung order niyo.
Ah, kay ano. Oh, wait lang. Ito na yung order. Okay.
Hey, may order.
Thank you. So, wait lang.
Ikaw lang umorder? Kala ko kasama tayo.
Hindi, may ano, may, may order pa ako iba. Actually kasi, um, kaya medyo na ano lang ako kasi, di ba, favorite mo to?
Oo.
Gusto mo ba?
Oo naman.
At, ah, sige, sige, wait lang ha. Sumati tayo.
Sige.
Di na yun yung favorite mo. Pumasok dun sa loob. Trabaho ka. Dun sa loob.
Ito naman kasi loso mo naman, nag-aaya lang kumain eh.
O, pre, kumain ka na lang dyan, ha?
Nag-sorry na nga eh.
Ha?
Hindi, wait lang, hihintayin ko na kayo. Uh, actually, sakto, na, ngayon ko lang nakilala, tito ko pala si Oyay, then, tara, kain tayo!
True!
Ikaw
Kaya
Jay,
ba, pre?
nga.
kain daw.
Tara!
Halika dito, pre, kumain tayo dito.
Pwede?
Oo.
Oo.
Trip niya.
Sige, ako, ako na bahala. Huwag kang mag-alala.
Ayos ah. Akala ko mga kaibigan ko kayo, ah.
Plus, ano lang.
Oo nga! Kain lang naman.
Oo nga, ba?
Nag-sorry na si Troy. Diba?
Mm.
Ang tagal niya na gusto mag-sorry. Tito niya si Yayoy.
Nag-ano na ako, pre, ah, sincere na yung pagsasorry ko. Ah, promise, wala na talagang ibang gulo.
Oo.
Hindi ako manggugulo or what.
Tsaka gutom na kami.
Linawin mo lang.
Tsaka tropa to. Tingnan mo, tingnan mo. Ah, isa pa ito.
Sige, basta pasa para sa'yo. Sige, sige.
Tingnan mo, ano. Basta na.
Basta pagkain, ang bilis mo, ah. Tama. Nangangayayat na nga ako dahil sa'yo, eh. Ikaw kumakain ng pagkain ko, eh.
Wait lang, wait lang, wait lang. Parang ang awkward kasi eh. Teka lang, parang nagsaselos ka.
Ako nagselos?
Hindi ah, hindi naman sa ano. Wait lang ha, huwag mo masabi na. Gusto ko lang tanong, nagsaselos ka ba? Ano bang, parang, teka lang, ano na ba status yung dalawa?
Oo nga, no. Hindi ka naliligaw. Hindi naman kayo.
Wait lang ha, huwag mong mama yung tanong ko ha. I'm just curious, anong status yung dalawa?
Hindi pa Englishero pala kayong ano.
Ayoko nang harapin to minsan eh.
True. <laughs>
<laughs> Sorry ah.
Ba't kailangan mo tanongin?
Curious lang ako. Huwag kang mag-alala pare. Um, wala akong balak manggulo or what. Um, gusto ko lang, ano, matanong kasi, pero wait lang ha, kasi may, may girlfriend na rin kasi ako. Kaya, promise, hindi talaga ako manggugulo.
Yun naman pala eh.
Oh, yun naman pala eh.
Ikaw naman. Jealousy basag eh.
Natatandaan lang niya yung gusto ni Jowa.
So, anong gusto mo iparating?
Nan...
Wala naman, kung, siguro kung wala pa talaga ako, ligaw mo na kasi. Ay, oo nga.
Eh! Ano?
Oo nga.
Oo nga!
Bakit hindi mo ba kasi ligawan eh?
Oo nga, hindi ka naman naliligaw. Hindi naman kayo.
Siya na nagsabi, oh.
Anak ka ng... Ina.
Isipin mo, ayaw mo manligaw pero pwede ka magselos?
Anak ka ng flies.
Ah, yun! Tama yun!
<laughs>
Pati sa akin, magselos ka sa kaibigan mo. Naging tropa ko lang to.
<laughs> Oo nga, hindi ka naliligaw, hindi mo rin trip, tapos nagselos ka. Bakit nga naman yun?
Wait lang, ako may tanong din ako kay Joy. Payag ka ba ligaw mo nga niya?
Eh!
Oo naman, hinihintay ko lang naman yung sasabihin mo eh.
Hindi ganyan. Dapat hindi ka magtanong. Dapat si Henry.
Oo nga.
Ayan!
Mahina loob niya, ibig sabihin.
<laughs>
Ano ba kasi? Sabihin mo na nga kasi yun.
Oo, ah, ayaw ni John ng ano ah, mahina ang loob.
Kilalang kilala mo ah.
Been there, done that.
Oo, oh, payo lang. Payo lang yun.
Uh, payong kaibigan, payong tropa lang.
O sige, nandito na tayo lahat para makita mo rin.
Oh.
Joanna, pwede ba itang ligawan? Joanna, pwede ba itang ligawan?
Akin na lang to ah.
Yes. Yes.
Yes. Yes. Parang kami nanonood ng romantic ano dito, cinema.
Man manliligaw pa lang, wala pang yes na ano, sagot. Ligaw pa lang.
Natuwa lang ako kasi ang tagal ko tong inintay.
<laughs> Isipin mo yung way, yung ex. <laughs> Ang ina.
Yes, siguro ako.
Final na to?
Naiya din ako eh.
Oh.
Parang naghanap ako ng tiyempo. Tamang panahon. Siguro ito na yung panahon para sabihin ko sa kanya na Manliligaw na ako.
So, ikaw ang tamang tiyempo.
Siya. Baka
Huwag ka na magsalita, kumain ka na lang.
Nagpit pa ng dalawa sa tabi ko.
Trabaho, trabaho!
Trabaho na! Trabaho na! Sige na! Sige na! Mamaya na iligawan! Mamaya na iligawan! Mamaya na iligawan!
Ang ingat mo, ha?
Iba ka!
Pag ako binabalagbag mo?
Ano na to?
Order niyo?
Totoo na.
Orderin niyo.
Pwede na magselos anytime, anywhere, any place eh.
Hindi, ligaw pa lang. Hindi pa sinagot. Ligaw pa lang. Fine, eto na. As in, eto na yung ano.
Boss, boss, sabihin mo. Baka mamaya sagutin agad eh.
Ah, hindi. Huwag naman ganon. Easy to get.
Joanna ba?
Easy to get a
Si Joanna ba? Tignan mo, tignan mo! Tignan mo!
Ang kapangit. <laughs> Pangit oh.
Kailangan ko magselos bago umamin.
Kita niyo yon? Si Henry official manliligaw kay Joanna. After many, after many, many, many episodes. Ngayon pa lang.
Kailangan ko magselos.
Yung ex pa nga eh. Inaway-away niyo ba? Yung ex lang pala makakapag... Oo.
Ayo eh.
Andre! Andre! Bati na kayo ni Proy? Na, tropa eh! Oh, tangino!
Ang lupit naman.
Sana, manliligaw na talaga siya. Oh my God.
Sabi ko, trabaho.
Ay, oo nga, no?
Ligawan to.
Happy Labor Day. Next time, ikaw na magla-labor.
<laughs> Favor!
Labor daw?
Wala pa akong sila eh!
Uy, so! Wala pa nga tayo.
Anak ka agad?
Five years.
After part sixty-nine, go.
Doon na, ayun na yun, ayun na yun, ayun na yun.
Yun na, part sixty-nine.
Abangan nyo yun, abangan nyo.
Oo, totoo.
First nine.
Magtrabaho na doon.
Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral I D ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng five hundred to one thousand. Game!